Bomba! Nag-upgrade siya ng heater kasi pag winter dito malamig. So, nga ako nakapag-rides rides eh. Medyo busy yung schedule natin. Dahil nag-iipon ulit tayo pambayad ng tuition nga. Then motel, motel. Yung rate niya kalahating. Dito guys, ganito lang mag-open ng gate. Asa na yun? Ito lang. Dito ako ngayon sa Stockland, Maryland. Napainit ko na yung aking motor. Kasama ko nga pala guys si Vincent Joje. Wash out, wash out. So, ang dati niyang motor ay Honda Groom. Ayan, kakapalit lang niya ng Yamaha R3. Ang ganda, di ba? Cheese! Brrt, brrt! Bomba! Yeah! Naka Yoshimura pipe. This made in USA. Simple lang, konti lang yung accessories niya. Ito lang yung dinagdag guys. Parang anong tawag niyan? Winglet kung tawagin, pang aerodynamics ko no. Tapos lever, nagpalit din siya. Tapos ito guys, oh, nag-upgrade siya ng heater kasi pag winter dito malamig. So nag-upgrade siya ito guys, oh, switch. Yan, kapag naka-red, what if blue color?
Blue, not too hot.
Not too hot, and then green one, little bit hot.
Get the more like go to the red one, it's very hot.
And the red one is very very hot. Okay.
The other one. One more.
One more?
Yeah, this one.
Yeah, the one, the red one. So connected yan, kabilaan, left and right. There's already a heater. So Vincent Joje. We're going to Parramatta. Yeah, together with my friend Vincent Joje from Indonesia. Ngentot! Brrt brrt. Ito yung motor ko, Honda CB125 lang guys. Okay, let's go. You go first. Looks good, man. Yeah, brrt brrt.
One second.
Yeah.
Big, big red light.
Yeah, go go. Kapag nagkaroon kami ng free time guys, magra-rides din kami. Sa ngayon wala pa kasi, video busy pa ang bawat isa. Kasi magdi-December. Hindi nga ako nakapag-rides rides eh. Medyo busy yung schedule natin. Dahil nag-iipon ulit tayo pambayad ng tuition nga. Darating din yung panahon makakapag-upgrade din tayo guys. So konting tiis lang. Sige, enjoy pa naman ako sa motor ko. 7 na ng gabi dito guys, pero maliwanag pa rin. Ganda ng R3, no? Woo! Nabili niya pala guys yan ay second hand. Yung motor niya guys ay sariwa pa. 3,000 pa lang yung tinatakbo. Tapos ang presyo ng pagkabili niya 6,000. Bili ka na ng kotse nun.
Andito na kami malapit sa Parramatta area. Oh. Nakalimutan ko pa talaga dalhin yung camera ko. Sheesh, di ko naman na-expected na nagpalit na pala siya ng motor. Ngayon ay late night shopping Thursday. Wee! For a better place, better place. Bomba. Bomba. Um, um. We call it bomba.
Bomba.
Ah.
What is bomba?
Rev, rev up, rev up, you know. Every time we see a big bike, we shout it bomba, bomba. <laughs> Holiday Inn guys, oh. Hotel. Ito ano rin, condotel, ah hindi, hotel din, motel, motel. Yung rate niya kalahating araw $80. Let's go. Stuck, man. <laughs> Ha? Pila guys, oh. Marami kasing ano, magle late night shopping eh. This side, man. The one cannot go out.
Many hours later.
I have baby. Oh yeah, the right. Yeah, I went beautiful.
A ver los Gypsy Kings. Ole, ole, ole. Ole, ole.
Ese amor llega así de esta manera, no tiene la culpa. Caballo de la sabana, porque está viejo y cansado, por eso no te perdono llorar. Ese amor llega así de esta manera, no tiene la culpa. Caballo de la sabana, porque está viejo y cansado, por eso no te perdono llorar. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Ole, no me trata con premios, toda mi vida la fortuna de vivir. Ole, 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 ole. El destino es separado, lo mismo que ayer, lo mismo soy yo. No le gusta la culpa, ese destino no le gusta la culpa, porque un día he desamparado, lo mismo que ayer, lo mismo soy yo. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así, así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Ay, Jimmy Habibi eh.
Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así, así.
How much this one?
Bamboleo,
$1 each? $1?
bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Cabeza pasito, pasito, suave, suavecito, te voy pegando.
Pauwi na ako guys, ginabi na ako. Dito lang ako tumambay sa Westfield Parramatta. Angas ng Ford na to guys oh. Wow, sana all. Ganda, di ba? Dito guys, libre lang yung parking, ayan. Tagal. Tagal naman niya basahin. Thank you. Patagal yung tambay ko dun eh. Medyo matraffic pa rin ah. Sabagay, dito lang naman to kasi nga dahil sa stoplight.
Ang lamig! Lakas ng ulan kanina, grabe. Hindi mo, parang hindi normal yung ulan dito guys eh. Kasi ramdam mong may bagyo, signal number 1. Jeez. Kala ko hindi na nga titigil eh. Let's go. Yun, malapit na tayo guys. Dito guys, ganito lang mag-open ng gate. Asa na yun? Ito lang oh, tinatap lang to. Yan. Tirin! Tutunog na siya. Tapos automatic na magbubukas na yung gate. Ah, ha, di ba? Walang ganito kami sa Pinas eh. Yan. Antayin lang natin siya na umangat. Kasi medyo pa ilalim to. Tapos hindi na natin bubuksan yung motor natin. Kasi sayang yung gas. Wala tayong pambili ng gas eh. Yan. Dito lang siya. Dito tayo magpa-parking. Yan. Okay na yan. Di ba? So yun lang. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.